What's up mga idol? Another day, another vlog na naman. Tara, samahan niyo ako. Mag-strolling tayo sa Farm to Market Road ng Barangay San Andres Upper. Dito sa Barangay Sabang North ang entrance ng Farm to Market Road papuntang Barangay San Andres Upper. Alam niyo ba mga idol na ang Barangay San Andres Upper ay nasa o located sa highest geographic peak ng Borongan? Kahit taga Borongan lang ako mga idol, ay first time ko pala makakapunta o makakadaan dito sa Farm to Market Road ng Barangay San Andres Upper. Hindi lang Barangay San Andres Upper ang nakikinabang sa Farm to Market Road dito. Unang madadaan ng barangay natin ay ang Barangay Surok, at pangalawa ay ang crossing papuntang Barangay San Mateo, at ang last ay Barangay San Andres. At dito na nga mga idol, madadaanan natin ang isang napakagandang view, isang napakalawak na palayan na pag nilagyan mo ng music, kahit hindi ka malungkot, mapapasenti ka. Okay maestro, tokre!
Words spoken, torn apart, shattered pieces, broken hearts. Love blooms now wither away. Leave nothing for display.
O, di ba? Bigla mong na-miss yung probinsya mo. Uwi ka na! Ang Farm to Market Road ay isang kahangahangang daan na nag-uugnay sa mga magsasaka at pamilihan. Ito ang daan na ginagamit upang magdala ng mga sariwang produkto mula sa bukid tungo sa mga mamimili. Sa pamamagitan ng daang ito, mas mabilis at mas madali ang pag-access ng mga produkto pang-agrikultura. Dito mga idol, madadaan natin ang unang pataas na kalsada papuntang San Andres Upper. At sa tuktok ng kalsada ay makikita natin ang Ando or Divinubo Island.
Ano, ininom ka ma? Oo. Ito mo.
Lima ka na
Ano ito?
Lungib didi. Nalarog pa gamay.
Lungib. Hi. Ano da?
Hindi.
Oh.
Torong to.
Sirum.
Ha?
Sirum.
Torong to.
Deda sawa.
Ha?
Sawa.
Tumo.
Anaconda.
Taglumlo ngayon eh.
Wala hulogin bato.
Ha?
Hulogin bato kung mag-ihay tunog. Tapos na.
Ano?
<laughs>
Oh, Jesus. Ora man tumigad tinuhulog kung tani. Jesus, nakakakuha.
Isa ko mahuhulog ito yung cellphone.
Balulay. Parang ganito. Ngadi, adi ko magdidi. Kasi ito, Hindi ka mabat sila kat kita tira kuan. Kung pamitira kalsada.
Ang Farm to Market Road ay hindi lamang isang daan. Ito ay simbolo ng pag-unlad at pag-asa para sa mga magsasaka at komunidad ng Barangay San Andres. Sa pamamagitan ng maayos na kalsada, mas napapadali ang kanilang mga gawain at mas nagiging maayos ang kanilang pamumuhay. Dito po makikita natin ang crossing sa kaliwa papuntang San Mateo at sa kanan naman po ang diretso papuntang Barangay San Andres Upper. Pero ang crossing o kalsada papuntang San Mateo ay hindi pa po tapos o hindi pa po lahat simentado.
Ano? Ari? So, dito sa kaliwa guys, San Mateo. Sa kanan, San Andres.
Ang laki ng pagbabago noong nagkaroon ng Farm to Market Road papuntang Barangay San Andres Upper. Sobrang nakakatuwa na ngayon ay hindi na umaabot ng isang oras o higit pa ang biyahe papunta doon. Ang bilis na lang, less than twenty minutes na lang pala ang kailangan. Talaga namang napakalaking tulong ng mga infrastructure projects sa pagpapadali ng paglalakbay at pag-access sa mga lugar na dati mahirap puntahan.
Papunta yung sinasakyan.
Ang ganda ng kalsada papunta ng San Andres Upper. Nakakatuwa na hindi lang mabilis ang biyahe, kundi may magandang view pa. Masarap talaga ang feeling na makakita ng mga kalapit na bundok habang nagmamaneho. Parang nagbibigay ito ng sense of peace and appreciation sa kagandahan ng kalikasan. Sana mas marami pang lugar ang magkaroon ng mga kalsadang tulad nito para mas marami pang tao ang makapag-enjoy sa magandang view. At para mas ma-appreciate nyo ang magandang view, lagyan natin ng music.
Welcome to Barangay San Andres Upper mga idol. Di na kami dumiretso doon sa pinakabarangay nila kasi hindi pa simentado ang kalsada. Abangan nyo next time mga idol ang pag-iikot natin sa Barangay San Andres Upper.